Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Isiniwalat ni Tatay Luna ang pagpaslang kay Presidente Martinez at ang balkanisasyon ng Mindanao.
Ito na ang pinakahihintay nating hudyat para simulan ang tunay na himagsikan dito sa Mindanao. Ang kaganapang nangyari sa Kongreso kahapon tungkol sa pagpapatalsik sa pwesto o impeachment kay Vice President Sulupundi Sayadola ay hindi na natin maaring palagpasin. Nakatanggap ako ng solid assurance na ang Kingdom of Manchuria ay handang mag-recognize sa international arena ng isang bagong bansa na idideklara natin. Ito ang Republika ng Mindanao. Kaya't huwag na tayo mag-aksaya ng panahon. Simulan na ang pag-atake sa hukbong sandatahan ng Pilipinas. Pakinggan mo ang sasabihin ko sa iyo. Gamitin natin ang mga religious leader tulad ng mga pastor, pari at mga imam. Gayon din ang mga katutubo, lalong-lalo na ang mga kabataan. Kailangan ma-brainwash natin sila, magamit natin sila para magalit sa kasalukuyang pamahalaan. Kung sa gayon, paniniwalaan nila tayo at madali natin makuha ang ating hangarin na maiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Simulan natin sa paggawa ng mga kaguluhan. Mag-aasik tayo ng gulo. Isisisi natin ito sa mga sundalo ang kaguluhan. At sa bandang huli, tayo ang kikilalaning bayani dito sa Mindanao. <laughs>
Sa isang lugar sa Mindanao, isang ambush ang isinagawa ng puwersa ni Tatay Luna laban sa kasundaluhan.
Ayusin niyo ang pagbabantay. Ubusin natin sila. Contact left! Contact left! Contact! Contact left! King, mag-cover fire ako! Tulungan mo sila bumaba! Kapite! Mamamatay na tayo dito!
Sir, tulungan mo ako, sir! Natatakot ako, sir! Sir, natatakot ako, sir!
Sa kanan, sa kanan, sa kanan, sa kanan! Ikutin nyo! Ma'am, huwag kayo matakot! Ako bahala sa inyo! Diyan sa kaliwa! Sa kaliwa! Sumunod ka sa akin! Sa inyo mabuti! Ma'am, takbo ka na doon. Kukover kita. Bilis, bilis, bilis!
Commander, may buhay pa isa!
Taas noong isisigaw, WPS, akin ka.